Kahulugan ng gorilya sa panaginip. Ang mga gorilya sa panaginip ay maaaring mukhang kakaiba sa una, ngunit ang mga maringal na nilalang na ito ay maaaring maging makapangyarihang mga simbolo na nag-aalok ng mga pananaw tungkol sa ating walang malay na isipan at buhay. Ang mga ito ay maaaring kumatawan sa pamumuno, lakas o sa ating pangunahing instinct. Maaari rin silang sumagisag sa mga hadlang na kailangan nating pagtagumpayan o ituro sa ating mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Sa artikulong ito, sinusuri namin ang iba't ibang mga interpretasyon ng panaginip tungkol sa mga gorilya at tumulong sa pag-decode kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga panaginip na ito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gorilya? Ang panaginip tungkol sa mga gorilya ay madalas na kumakatawan sa lakas, maharlika at isang malakas na karakter na may mga kakayahan sa pamumuno. Maaaring ito ay isang senyales sa iyo na kailangan mong igiit ang iyong kapangyarihan o autoridad ng higit pa, o marahil ay humakbang sa isang tungkulin sa pamumuno na iniiwasan mo. Bilang kahalili, maaari ring itong magpahiwatig na ikaw ay nakikitungo sa isang malakas, marahil kahit na nagbabanta na puwersa sa iyong buhay. Higit pa rito, ang mga gorilya ay napakaproteksyon na mga nilalang, kaya't ang panaginip ay maaaring magpaalala sa iyo na manindigan para sa iyong sarili at protektahan kung ano ang mahalaga sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya sa iyong bahay. Ang panaginip tungkol sa isang gorilya sa iyong bahay ay maaaring sumagisag ng isang paghahanap sa iyong pangunahing instinct, hilaw na emosyon o ilang malakas na puwersa sa iyong buhay. Ang gorilya na kilala sa lakas at makapangyarihang presensya ay maaaring kumatawan sa hamon at pangangailangang harapin at pangasiwaan ang isang partikular na sitwasyon ng buong tapang. Ang bahay ay karaniwan sumasagisag sa personal, matalik na buhay ng isang individual, kaya ang isang bakulaw sa bahay ay maaaring nagpapahiwatig ng ilang panloob na pakikibaka o isang nakababahalang issue sa iyong personal na buhay. Isaalang-alang kung ano ang nararamdaman mo sa panaginip dahil mahalagang maunawaan ang mga emosyon na nauugnay sa ganong panaginip, tulad ng takot, pagkalito o marahil ay pananabik. Kung ang bakulaw ay nakakaramdam ng pagbabanta, maaari kang makaramdam ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon sa iyong paggising.
Bilang kahalili, kung ang gorilya ay nakakaramdam ng proteksyon, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang iyong hindi malay ay nagbibigay ng isang paraan ng paggabay o suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na humahabol sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang gorilya na humahabol sa iyo ay maaaring kumatawan sa isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay, kung saan iniiwasan mo ang paghaharap o pakikipagpunyagi sa isang kahanga-hangang isyu o autoridad. Ang gorilya ay maaaring sumagisag sa kapangyarihan, katatagan, pamumuno o kahit isang pakiramdam ng primitive instinct. Ang paghabol nito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong tumakas sa mga problema o salungatan na ito. Ang panaginip ay maaaring kumilos bilang isang mensahe na kailangan mong harapin ang mga hamong ito ng direkta sa halip na iwasan ang mga ito. Ito ay partikular na tumatawag ng pansin sa iyong lakas at kakayahan upang mahawakan ang presyon at mga pangangailangan sa iyong katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na gorilya. Ang panaginip ng isang itim na gorilya ay sumisimbolo sa hilaw na kapangyarihan, autoridad at pangunahin instinct. Nagmumungkahi ito ng hindi nakikilala o nakatagong kapangyarihan sa loob mo. Gayunpaman, ang itim sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa hindi alam o takot. Kaya ang isang itim na bakulaw ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakikipagbuno sa takot o kawalan ng katiyakan, marahil tungkol sa pagharap sa isang sitwasyon o tao sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring isang subconscious na tawag upang gamitin ang iyong panloob na lakas at tapang at harapin ang mga hindi tiyak na sitwasyong ito ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng mga gorilya. Ang panaginip tungkol sa pag-atake ng mga gorilya sa iyo ay maaaring sumisimbolo na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o pagbabanta ng malalakas, malalakas na puwersa sa iyong buhay. Ito ay maaaring mga tao o mga pangyayari na mukhang nakakatakot o hindi mo kontrolado. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng mga pag-atake ng galit o galit mula sa iyo o isang taong malapit sa iyo ay nagdudulot ng pagkabalisa sa iyong buhay. Hinihikayat ka ng panaginip na suriin ang iyong sitwasyon sa buhay para sa anumang paparating na mga issue. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na kailangan mong igiit ang iyong sarili upang gumawa ng pag-unlad sa ilang mga lugar.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng gorilya. Ang panaginip na makakita ng gorilya ay madalas na sumisimbolo sa pinigilan na pisikal na enerhiya, hilaw na lakas o primal power. Ito ay maaari, ito ay maaaring isang pagpapahayag ng nakakulong na pagsalakay o isang senyales na kailangan mong igiit ang iyong sarili sa ilang mga sitwasyon. Bilang kahalili, ang makakita ng gorilya sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao sa iyong buhay na proteksyon o nangingibabaw. Maaaring ito ay isang tawag na muling kumonekta sa iyong likas na katangian na nagpapaalala sa iyo na magkaroon ng lakas ng loob na manindigan, lalo na kapag nahaharap sa mahihirap na hamon sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na gorilya. Ang panaginip tungkol sa isang sanggol na gorilya ay maaaring sumagisag sa iyong likas na lakas at mga katangian ng pamumuno na hindi pa ganap na nabubuo. Dahil ang mga gorilya ay kilala sa kanilang lakas at katalinuhan, ang isang sanggol na gorilya ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa proseso ng paglaki at pag-aaral kung paano gamitin ang mga katangiang ito sa iyong sarili. Maaari ring itong magpahiwatig na nakikipagbuno ka sa mga pangunahing instinct o emosyon. Ang panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang paghihikayat na tumuon sa personal na paglago at pagtagumpayan ang mga hamon gamit ang iyong mga likas na lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting gorilya. Ang panaginip ng isang puting gorilya ay sumisimbolo ng isang tagapag-alaga o tagapagtanggol sa iyong buhay na nagpapahayag ng pagkakaroon ng karunungan at lakas. Ang kulay na puti ay madalas na nauugnay sa kadalisayan, kapayapaan at paliwanag. Kaya maaaring ipahiwatig nito na naghahanap ka ng patnubay o kalinawan tungkol sa isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Higit pa rito, ang mga gorilya ay kilala sa kanilang katalinuhan at kapangyarihan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang paghahayag ng iyong sariling likas na kapangyarihan at katalinuhan na kailangan mong gamitin upang harapin ang mga kasalukuyang hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na nakayakap sa iyo. Kapag napanagin- napanaginipan mo ang isang gorilya na nakayakap sa iyo, madalas itong sumisimbolo ng lakas, karangalan at kapangyarihan. Ang panaginip na ito ay karaniwang itinuturing na isang magandang tanda. Ito ay maaaring sumagisag sa isang paparating na hamon ng mahusay na personal na paglago at pagbabago. Ang yakap ng gorilya ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon na nagmumungkahi na mayroon kang malakas na sistema ng suporta sa iyong buhay.
Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang direktang koneksyon sa kalikasan at primordial na mga ugat. Nilalayon nitong ipaalala sa iyo na manatiling mapagpakumbaba at saligan sa kabila ng iyong lakas at mahusay na kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na umaatake. Ang panaginip ng isang gorilya na umaatake ay maaaring sumisimbolo sa mga damdamin ng pagbabanta o pananakot sa iyong paggising. Maaaring maramdaman mo na parang may gumagamit ng kapangyarihan o kontrol sa iyo sa paraang hindi mo pinahahalagahan o ninanais. Ito ay maaaring nauugnay sa trabaho, isang personal na relasyon o isang sitwasyon na hindi ka komportable. Ang gorilya sa panaginip ay maaaring kumatawan sa isang tao o isang sitwasyon na nagdudulot ng ganitong pakiramdam. Ang panaginip na ito ay isang prompt upang muling bisitahin ang mga ganong sitwasyon o relasyon at marahil ay igiit ang iyong sarili ng mas matatag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away ang isang gorilya. Ang panaginip na makipag-away ang isang gorilya ay nagmumungkahi ng isang pakikibaka sa makapangyarihan. Pangunahing mga damdamin o mga paghihimok. Ang mga gorilya ay maaaring kumakatawan sa hilaw na lakas, pagiging ligaw o isang hamon na kinakaharap mo. Maaari kang nakikipagbuno sa isang isyu na sa tingin mo ay masyadong malaki upang hawakan, o maaari kang makaramdam ng gulo sa isang magulong sitwasyon sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pakikibaka upang makontrol ang iyong mga emosyon at mga reaksyon o paninindigan laban sa namumuno o independyenteng mga emosyon o mga nilalang ng kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na umaatake sa isang tao. Ang panaginip na isang gorilya na umaatake sa isang tao ay maaaring sumagisag na sa tingin mo ay pinagbantaan, inaatake o hindi iginagalang sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na nakakaharap ka ng isang sitwasyon kung saan nakakaramdam ka ng labis, alinman sa mga nangingibabaw na individual o mapaghamong mga pangyayari. Ang taong inaatake sa iyong panaginip ay maaaring representasyon ng iyong sarili o ng ibang tao na nakakaranas ng mga negatibong puwersang ito. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpakita ng pangangailangan para sa iyo na kilalanin o harapin ang ilang mga nangingibabaw na aspeto ng iyong sariling personalidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na umaatake sa isang tao. Ang panaginip ng isang gorilya na umaatake sa isang tao ay maaaring sumagisag na sa tingin mo ay pinagbantaan, inaatake o hindi iginagalang sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na nakakaharap ka ng isang sitwasyon kung saan nakakaramdam ka ng labis, alinman sa mga nangingibabaw na individual o mapaghamong mga pangyayari. Ang taong inaatake sa iyong panaginip ay maaaring representasyon ng iyong sarili o ng ibang tao na nakakaranas ng mga negatibong puwersa nito. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpakita ng pangangailangan para sa iyo na kilalanin o harapin ang ilang mga nangingibabaw na aspeto ng iyong sariling personalidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilyang sinusubukang patayin ka. Ang panaginip tungkol sa isang gorilyang sinusubukang pumatay sa iyo ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng pagbabanta o pananakot sa iyong paggising. Ang gorilya ay maaaring sumagisag sa isang nangingibabaw o makapangyarihang figura tulad ng isang amo, magulang o autoridad na naglalagay ng hindi nararapat na panggigipit o nagbabanta sa iyong autonomiya. Maaari rin itong maging projection ng iyong takot sa isang partikular na sitwasyon na iniiwasan mong harapin. Mahalagang suriin ang mga damdaming ito at tugunan ang anumang mga problema o salungatan na maaaring magdulot sa iyo ng stress o kakulangan sa ginhawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng gorilya. Ang panaginip ng isang higanteng gorilya ay maaaring sumagisag na ikaw ay nakakaharap sa isang makapangyarihang aspeto o problema sa iyong paggising na tila napakalaki o nakakatakot. Ang gorilya ay tradisyonal na simbolo ng lakas at pamumuno. Kaya ang panaginip ng isang higanteng gorilya ay maaari ring mangahulugan na nakikipagbuno ka sa mga isyong may kaugnayan sa kapangyarihan at kontrol. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa mga pinigilan na instinct o emosyon na nahihirapan kang kontrolin na sumasalamin sa ligaw at makapangyarihang kalikasan ng gorilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na nagproprotekta sa iyo. Ang panaginip ng isang gorilya na nag nagproprotekta sa iyo ay maaaring magpahiwatig ng lakas, pamumuno at pangangalaga sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa ilalim ng impluwensya o proteksyon ng isang malakas na figura o nilalang sa iyong paggising.
Ito ay maaaring isang boss, isang magulang, isang mapagtanggol na kaibigan o kahit isang bahagi ng iyong sarili na mahigpit na nagbabantay sa iyong mga interes. Maaari rin ito maging tanda na nagsusumikap kang igiit ang iyong kalayaan at personal na kapangyarihan sa mga mapanghamong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng gorilya na humahabol sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang higanteng gorilya na humahabol sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa isang nagbabantang banta o stress sa iyong paggising sa buhay. Ang gorilya ay maaaring kumakatawan sa malalaking issue na sinusubukan mong malampasan o huwag pansinin sa halip na harapin ang mga ito ng direkta. Propesyonal mang itong stress, may problemang relasyon o pakiramdam ng kakulangan. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na oras na upang harapin ang anumang nagdudulot sa iyo ng pag-aalala sa halip na subukang iwasan ito. Mahalagang bigyan pansin ang mga palatandaan ito upang matugunan ang ugat ng problema. Espiritual na kahulugan ng gorilya sa panaginip. Ang panaginip ng isang gorilya ay may espiritual na kahalagahan at kadalasang kumakatawan sa iyong panloob na lakas, mga kasanayan sa pamumuno at individualismo. Simbolo ang isang gorilya ay maaaring tumayo para sa isang hindi nakokontrol, ligaw na aspeto mo na kahit papaano ay pinipigilan mo sa iyong paggising. Maaari rin itong magpahiwatig ng iyong pangangailangan na maging mas makiramay sa iba dahil kilala ang mga gorilya sa kanilang katalinuhan at lakas. Ang panaginip ay maaaring humimok sa iyo na hawakan ang iyong kapangyarihan, manatiling matatag at gumamit ng karunungan sa mahihirap na sitwasyon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga gorilya ay sumisimbolo sa lakas, maharlika at kakayahan sa pamumuno. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong igiit ang iyong kapangyarihan o autoridad o kunin ang isang tungkulin sa pamumuno na iniiwasan mo.